Tulad ng maraming pusang gala sa kalsada ng Maynila, ang kwentong ito ay hindi lang tungkol sa isang pusa, kundi tungkol sa pag-ibig na hindi mo inaasahan. Sa loob ng labing apat na taon, naging bahagi ng isang pamilya si Bailey, isang pusang may malambing na puso. Lumaki siyang kasama ng batang si Abby, kasalo sa pag-aaral, paglalaro, at pagtawa. At ngayon, sa kanyang huling mga sandali, naroon si Abby, maingat siyang pinapahinga sa kandungan. Sa kanyang mahinang katawan, naramdaman pa rin ni Bailey ang yakap ng pamilyang minahal niya. Habang inaawitan siya ni Abby ng lullaby, tumahimik siya, payapa, puno ng pagmamahal. Ayon sa pamilya, si Bailey ay hindi basta alaga. Nandyan siya mula elementarya, sa unang trabaho ni Abby, hanggang sa maging ina ito. Kasama siyang sumalubong sa tatlong anak. Isang pusang laging handang umintindi, umalalay, magmahal. Bagamat humina ang katawan, hindi siya bumitaw. Sa bawat araw, sinasamahan niya si Abby magbasa, magpinta, at minsan ay makinig lang. Sa mga huling araw, kahit hirap ng kumilos, maingat siyang nilinisan ni Abby. Gusto niyang si Bailey ay manatiling malinis, maayos, at minamahal. At sa isang tahimik na gabi, habang yakap-yakap pa rin siya ni Abby, ipinikit ni Bailey ang kanyang mga mata. Tila nagsasabing, "Salamat, handa na ako." Ngunit si Bailey ay hindi talaga nawala. Nananatili siya sa puso ng bawat miyembro ng pamilyang kanyang minahal. Ang kanyang lambing, tahimik na presensya, at pag-unawa ay kailanmay hindi makakalimutan. Tulad ng awitin ni Abby, "Ikaw ang araw ko, Bailey. Sa bawat sulok ng buhay, nariyan ka." Pag-ibig ng isang alagang pusang gaya ni Bailey, tunay na ilaw sa mundong minsang nagiging madilim.